So ito po guys, yung pinakamalaki guys oh. Ayan oh. Uy, uy.
Hoy! Hoy! Huy! Huy! Gunitan jud ka.
Guys, magandang hapon po sa inyong lahat.
One, six, seven,
So ayan po, uh, kakauwi ko lang galing sa trabaho. Si Angel hindi sumama sa akin kanina sa trabahoan. Uh, so ngayon po guys ay mangunguha po kami ng hito dito sa kanal.
Hito.
Oh, dito sa kanal. Uh, malapit lang to sa bahay namin guys, kasi yung bahay namin andun sa andun, basta malapit lang to sa bahay namin. Ito mga ilang lakaran lang to, mga ana ganyan siguro mga mga
Twelve. Ten. Ay, twenty, twenty. Ay, thirty.
mga thirty, mga thirty ka lakaran siguro abot na ito sa bahay.
Thirty.
Pero dito kami nangunguha ng hito dito sa kanal na to sa baba. Ay dito kami nangunguha ng hito.
Huwag po kayo mag-alala.
Oh. Matagal-tagal na rin kaming hindi naka naka nakakain ng hito, nakakuha ng hito kasi palagi kasi itong kinukurintihan.
Kain.
Marami kasi nangungurinti dito, nangunguha ng hito, kaya uh, hindi na kami nakakuha kasi mahirap na hanapin yung hito dito. Uh, siguro ngayon siguro guys, baka matsambahan natin na makakuha tayo, makajackpot tayo. Kung hindi naman, uh, wala tayong magagawa. So ngayon ay ay susubukan nating maghanap dito guys. Ayun nga si Angel, dala na ng pala. Ito yung ano namin, ito yung uulamin namin ngayon. Hito, masarap talaga yung hito, lalo na pag sinugba o dili uh, ginataan ng ano ng lubi. Sige guys, uh, simulan natin maghanap dito. So ayan guys, uh, dito na kanal tayo na manguha ng hito. Ayan oh. Ayan, patungo ito na kanal doon. Ayan. Pero dito tayo magsisimula guys. Dito tayo magsisimula yung mga inaapakan ni Angel. Kasi yan yung ano, laom-laom na tubig ba. Baka na baka meron diyan. Hindi katulad noon guys, grabe sobrang dami talaga nung Angel no? Noon guys, noon Angel no?
Oh.
Grabe sobrang dami talaga ng hito dito. So ngayon oh.
Dali ra po makita. Maglangoy-langoy po. Dali ra po makita.
Oh, mabilis na pagka lalo na at paggabi. Ah, mabilis, marami talaga napapakita dito ng hito.
Dada.
Hindi hindi katulad ngayon na masila na.
Sudah na ako nakita ang itlog sa baki.
Oh. Eh, eh, wala. Dito ka sa dito ka sa pikas.
Nada. Kung hindi po nyo alam bakit po kami nagdala ng pala po, para po makakuha po ng hito.
May mga butas kasi dito. Pag may mga butas guys, ay nandyan yung hito pag may mga butas. Kasi dyan kasi yun pumapasok yung mga hito pag may butas.
Wala man. Hindi may hito. Wala rin.
Ayan o, may maliliit guys. Oh, ito, ayan o.
Nada. Wala pa. May butas.
May butas po dito guys.
Kaya po guys, so.
Pakita mo yung Jesse.
Diyan po daw.
Yan o.
Yan po.
Yan yung butas guys. Yan. Yung dalawa. Yan. Siguradong ano yan.
May.
Oh, may laman yan. Yan. Tingnan niyo guys oh. Hmm. Siguradong may laman po yan guys.
Pare tayo, tignan natin. At palasin pa rin natin. Wala. Meron yung butas dito daw. Yan.
Lalim yung bangag. Butas.
Lalim naman ang butas. Pero wala pa.
Ida, ungko ka bibi. Ungko ka bibi. Ungko ka.
Meron da.
Bildo. <laughs> Bildo yung nak ano ko. Malalim kasi yung butas guys.
Bakit mo bildo? Wala. Da, murag na, murag na ako. Tanada. Tada. Uy. Uy.
Lah, meron.
Uy. Uy.
Ah, ah. Ano sabi? Uy, may piyo. Oh. May piyo guys. Oh, may may piyo po na maliit. Pero hindi to kailangan natin.
Ano yung piyo dada?
Nara oh. Nara, kato piyo ko na to nga kinuha sa una.
Ay!
Oh, ito yung ano inadubo namin noon.
Meron tayong nakuha.
Ito may laman dito guys.
Sobrang, sobrang lalim ng ng butas. Yup. Ah. Doon tayo dito.
Dada.
Yan. Sobrang lalim po ng butas.
Dada.
Oh.
Kami lang ba tayo? Uy, uy. Uy, dada.
Ah!
Hala!
Yan guys. Ayan. Oh. Nakahuli po tayo ng isa. Yan po guys. <laughs>
Baka meron pa da!
Wala eh. Wala eh. Isa lang sa ilalim. Maghanap tayo ng ibang butas.
Bigay mo sa akin, dada.
Ayo.
Gusto ko hawakan.
Ito.
Hala.
<laughs> Oh. Oh. Buhay pa. Oh. Yes, kuha tayo ng isa. Eh guys, kuha tayo ng isa. Kuha tayo ng isang pantat. Ay, ano tawag to?
Ito.
Ito. Oh.
Nasaan na natin yan nilagay, dada?
Kuha tong sa, sa, sandubag na to ko. Katong sandubag dito sa kuan. Sa sandubag dito sa kanang bulsa sa bag. Di, marami, sobrang rami ito dito noon guys. Na makukuha ngayon, ah, wala na, masila na lang. Kasi sa daming nangunguha rin dito.
Da.
Oh. Sa kuan, sa kanang sa kubag. Ay, ikubag, ikubag na to. Nasa bulsa.
Malaki-laki rin to. Ayan o. Sobrang lalim ng yung na ano. Ayan. Ah.
Sandbag. Kubag. Ang ganda po.
Ayan, wala pa. Ah.
Dito ka na sa akin.
So doon tayo sa ano guys. Unahan.
Baka meron pa. Ala.
Sobrang lalim ng sobrang lalim ng yung ano.
Ang daming butas dito. Isa lang.
Ano ba to? Ay, butas sana guys, pero wala. Wala na. Yung laman yung malilinis.
Malinis sa dawat.
Ayan, ayan. Ito.
Meron na ba?
Ano? Okay guys, may butas doon guys.
Malinis.
Ah.
Malinis na butas.
Ito sana guys, oh, pero walang laman yan. Hindi kasi malinis. Yan yung malinis na butas. Yung inano ni Angel. Yan. Weh, excuse Angel.
Palaka.
Ala, dako.
Ha?
Dako. Dako. Dako ni guys. Tawa guys. Dako ni. Tingnan guys. Dako kay guys.
Da, ako uta daw ko. Dada, ako uta ko.
Ha? Tawa testing. Mga testing na siya. Buka na bisang makuan ka.
Uti lagi.
Dako kayo. Dako pa ni. Nasa lalom kayo, dili na mako maabot sa imong kamot. Iduot mayo imong kamot. <laughs> Gusto mo siya wait. <laughs> Ilalom gyud, di na maabot na. Dako kay siya. Sobrang laki po guys.
Murag bitaw kong nakagunit siyang lawas.
Oh, pero dako kay na. Nasa lalom na. Nakakuan ka, nakagunit-gunit ka. Kuta sa lalom kayo.
Oh. Gamay niya naman.
Nipilit siya, nipilit.
Hmm? Gamay na siya. Na, na, nagunitan ako iyahang, iyahang panit tada gamay.
Ha?
Nagunitan ako yung panit gamay. Dada.
Oh. Yan po guys. Oh. Sobrang laki po ngayon yung na makukuha namin ngayon dito. Ah.
Wala ko nakagunit sa iyang panit.
Ikaw muna yung panit aning isa oh. Kaya sila panit.
Mm. Ah. Ah.
Uy, uy. Uy, uy.
Ah. Ayan. Wow! Wow guys!
Hawakin ko, pahawak ako dada.
Oh, sobrang laki po.
Dada, pahawak ako. Ang laki po.
Ayan po.
Ito. Ito po. Ah, slide.
Mo ko na buda, mo ko na.
Slide. Ito po.
<laughs>
Ah, slide po.
So ito po guys, yung pinakamalaki guys, oh. Ayan oh. Uy, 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 laka.
Uy, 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 uy.
Hala. Walang uy pa. Walang uy pa nakuha. Uy, wow, oh, laki. <laughs>
Naswertihan po kami.
Wow, naswerte-swerte po yun. Walang uy pa, walang uy pa. Oh. Eh. <laughs>
Ang laki po. Mas laki pa po sa dati.
Oh, mas malaki pa doon. Sobrang laki nito. Oh, grabe. Wow, busog na busog kami dito ngayon. <laughs> Busog, busog na busog kami dito ngayon.
Kagali po sa yung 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 hindi pa po hindi marami pa po magkuha dito. Ang laki po.
Oh, minsan lang to dito guys. Kasi sa sobrang, sobrang rami dito na nangunguha.
Idi idi ang idi ang makita lang namin, ang uso po yung makita ay malaki na laki-laki at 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 maliit.
Oh. <laughs>
At ito po ang mas laki po.
Tara, dada na ang, ang isa. Oh.
Uy, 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 uy. Uy.
Oh.
Mama ni mo na.
Pagkuha sa isa guys, oh. Ito po muna to, Angel. Iko ano mo ha. Angel. Oh. Layo ra kay isa eh. Oh. Dako kayo.
Mama ni mo na.
Kuha na, ito kayo.
Hoy, hoy! Huy, huy, ganitan jud ka. Ikaw ha? Ikaw, nana. Gaksa ko di mo. Hmm. Imo mama, oh, mo mama na. Hmm, masudan ka na mo. Wa, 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 wa. Mama, ana mama, gaksa mama.
Liit po ito po, maliit. Pero ito po ang malaki. Oy. Ops. Ops, ops, ops. Dira lang ka. Ayaw lakaw. Ha. Walang ka sa imong mama. Piti jud ka. Ana jud ka. Mm, ana, ana jud ka. <laughs> Mm, nana. Huy.
Ayan, so ayan guys, ay ito lang. Kasi malapit nang gumabi. Pahit na to pang panihapon.
Isuya-suyahan ako sila, dada. Dada. Isuyahan, suyahan ako siya.
<laughs> Laki, sobrang laki.
Nag-away na sila.
Oh. Sige guys, ayan po. Maraming salamat po. Uh, abangan nyo pong live namin mamaya guys na kumakain kami na ito.